Ito nga pala yung aming mga bubo. Yung mga obob, obob. May, may mga huli sila. Maubanog Festival. Laki oh. Babae pa pati oh. Ay, mga laman. Sa wow. Wow. Halos lahat may laman oh. Puno. Dami. Yan pa oh. Laki. Yan pa. May mga laman lahat. Ito dalawa. Yan oh, mga mamamasag. Ito, ito, ito. Ito yung tinatawag na baklang alimango. Kasi ito babae isa. Ito malaki-laki. Yun. Na. Yan na. Dami na ng patininghi. Pa. Tatlo laman ito. Ah, dalawa lang pala malaki. Ito yung mga sobra. Mga hipon.
Pipicturean ko. Yung malaki.
Yan, dilim. Mamaya, dilim. Okay, alright.
Model na
Dahil alimango.
alimango.
Ay, laki oh.
Ay, eh, ano na si Mark.
Kalakihan.
Yung isa ninang Simi yung malaki at ang ninang Simi pipicturean.
Malaki, ang laki ng sipit. Oh, oh, dito rin.
Teka lang.
Ay, na, dali. Nasipit naman. Ang pao. Ay ko. Yan. Marami sila. Wow. Mm. Quality, mga quality oh. Huli sa bubo. Oh, ha, ready kayo sa pesta. Say cheese!